Ay, ang ganda guys, oh. Tomica Perry. Ayan siya guys. Ayan, makikita nyo guys. Ayan. Super ganda dito yan guys sa store ng Tomica. Ayan. Wow. Ay, ang ganda. Imagine, oh. Wow. Tingnan mo yung ah. Oh. Ay, nakakatuwa. Mm. Ay, wow. Oh, di ba? Yan, sit siya guys. Mm. Tomica! Ayan. Kakatuwa naman. Oh. Oh. Ayan. Oh, nagsasalita nga siya. Mm. Ayun. Oh, di ba ang ganda guys? Oo.
Okay.
Ang ganda. Ay, ah.
100 yata ang 1 gram.
Ay, 35. Ayan, oh. Ay, grabe. Ang sasarap ng mga candy.
Ay, strawberry.
Ito, oh. Ayan, dried. Oh. Candy dried fruits. Ay, grabe. Ang sasarap, be. I love it. Ay, oh. Ito matigas to, be, oh.
Ano to yung ano?
Dates yan, eh.
Oo.
Oo. Ay, ang sarap. Oh, ito naman, be, oh. Ayan, oh, guys. Oh, ayan, oh. Dried vegetable. Ay, ang sasarap. Ay, gusto ko tong okra. Ayan, guys. Okra, strawberry, mushroom. Ito, guys, ang pear na ano. Tapos, ayan. Ito, halo-halo. Ay, grabe. Ang sasarap ng mga candy, guys. Ay, ito naman, oh. Ang sasarap. Ay, wow. Sasarap siya, guys, ng mga dried fruits. Ah. Be, siguro prettiest thing to be yung iba.
Ang champoy.
Ah, ayan, oh, kiampoy, oh.
Champoy.
Oo, ayan, oh.
Palm.
Ay. Ito, ang sarap.
Oo.
Plum candy. Ay, wow, ang dami. Ang sasarap, be, oh. Siguro, be, pagka nakain mo to lahat, be, yung tiyan mo, bloated na bloated.
Ay, no, may Jolens.
Oh, ito naman mga gummies naman, oh. Gummy candy.
Jolens.
Ay, oo.
Parang Jolens.
Ay, colorful siya, be. Gummy candy. Ay, wow. I love it. Ay, ang bango.
Ay, $19 ang per gram.
Hmm. Ha? Oo. Ay, ang sasarap, be. As in.
$19. Bumili ka na, be.
Oo.
Ayan. Ang babango, guys. Ayun. Ah, amoy na amoy ko yung candy.
May inyo ang bourbon.
Wow. Grabe, oh. Para kayong bibitayin, ah. Ang dami nating food ngayon, ah. Ibaba mo, be.
Baka tatlong ano lang, tart.
Oh, tatlo lang naman talaga yun, eh. Sa combo yun, eh.
Pwede good for 3 nga. Ang combo natin good for 3.
Oh, be. Ayan, be. Para tayong bibitayin. <laughs>
Bibitayin.
Ayan, ayan, lunchtime tayo, guys. Dito yan sa KFC ng Yuen Long. Ayan. Ayan. Brunch na to, brunch. Oh, ayan, oh. Wow. Yay! I love it! Ayan.
Alam mo, hindi ako nagpo-post ng mga ganito. Pansin nyo, na-album ko na yung nag-haven ano kami.
Ayan.
Ina-album.
Ang sarap. Kain tayo, guys.
Ay, dapat pala meron pala to yun. What's this? Mayonnaise.
Sa ano yan?
Ayan, oh.
Sa nugget.
Ayan, mamili kayo dyan.
This is mine.
May, oh, malaki talaga sa'yo. Ayan. Ayan.
Ay, hindi kayo na, sa inyo na yan. May drink.
Anong drinks mo, be? Ang daming tao, guys.
Hati kami ni ano, hati kami ni
Kami ni Bea.
Ang dami, oh. Ayan, daming.
Maya mo na yan inumin. Kasi hindi mo ito madadala.
Ay, ang yummy, yummy chicken. Kain tayo, guys.